Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Kasama mo System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stock. Maaari mong pag-aralan ang bawat parameter ng korporasyong pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang pagganap ng kumpanya. Grid Dynamics Holdings, ticker GDYN. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula noong Agosto 15, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation Grid Dynamics Holdings Inc. nabibilang sa subkategory Soft Development, 13 kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri. Titingnan natin ang mga huling solusyon sa pagtatapos ng video na ito. Ang marka ng kumpanya ay ang mga sumusunod, 7.5 sa 1 0 puntos. Average na marka para sa subkategory, 0 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong stock market sa kabuuan. Tandaan na ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8. Laban sa 7.5 na rating para sa kumpanya Grid Dynamics Holdings Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Grid Dynamics Holdings at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Grid Dynamics Holdings Inc. nagpakita ng dynamics ng minus 37.4%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 300.3%. Market capitalization ng kumpanya Grid Dynamics Holdings nagkakahalaga ng US$0.68 bilyon. Na may subcategory capitalization na US$239 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US$0.53 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US$14 na bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Grid Dynamics Holdings sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay 0.283%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 3.8%. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, good isa point.
Ang nasuri na organisasyon ay may mga obligasyon sa utang na 0.016 bilyong dolyar. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay kumakatawan sa 3% ng equity. Pagtatasa ng antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 40, na may average sa subkategory na 69.7. Pagsusuri ng ratio ng presyo sa merkado sa tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$17 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US$39 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1.7. Ang average para sa subkategory ay 9.7. Pagsusuri ng presyo ng palitan sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$390 milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$610 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang marginality ay 4.4% na may average sa subkategory na 13.9%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 3.214%, na 1,036% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay $143,000, habang sa subkategory ay mayroong $1,623,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay 3.6 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay US$23.3 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$82,000.
Sa subkategory na $168,000. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa 5.3% na may average para sa subkategory na 4.2%. Teknikal na tagapagpahiwatig RESA 14 na nagpapakita ng antas na 28% para sa kumpanya Grid Dynamics Holdings. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 54%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$7.78. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$14 na oras 24 minuto. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng pagsusuri ng sanggunian. GURU Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng paghahalaga ng bahagi ng kumpanya Grid Dynamics Holdings Inc. Sistema ng Impormasyon GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng buy trade sa US$7.99. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mataas na rating at presyo dynamics. Ang kumpanya ay tinasa gamit ang pamantayan sa pagsusuri ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 9.86. Ang stop loss ay nakatakda sa 6.12. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong naayos ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Setyembre 14 na, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, NILI, Eli, ay magiging isang countervailing sell trade. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay naipublish na o naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa huling presyo. Salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.